Gusto mo ba na buong magdamag siyang mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na kung nararamdaman mo na ikaw ay hindi na niya naalala o hindi na niya iniisip. At dahil sa LDR kayong dalawa at ikaw ay kinalimutan na niya. Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang sa ganon siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa iyo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, at isa itong gabay para maalala o maiisip ka ng taong mahal mo, lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa. Basta magtiwala lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. At pagkatapos mo na itong masulat, titigan mo ng maigi ang papel na may nakasulat na pangalan niya. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede ka rin mag-iba o magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ihipan mo lamang itong papel ng 3 ihip, tsaka tupiin ito kahit ilang tupi at ilagay ito sa ilalim o sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo, ay pwedeng kunin at ibalik lamang sa tuwing ikaw ay matutulog. At dapat gabi-gabi mong uunanan ito. At kung naging okay na kayo at palagi ka na niyang naaalala o iniisip, ay pwede mo nang ihinto ang ritual, kunin ang papel at sunugin ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.